Sa China, ang mga sangay ng bangko ay karaniwang pinapangalanan ayon sa lokasyon, tulad ng sangay ng Beijing o Shanghai. Pero sa Suzhou, lunsod ng lalawigang Jiangsu sa silangang Tsina, natuklasan ko ang isang sangay ng teknolohiya. Ano ang espesyal sa sangay na ito? Tara, alamin natin.
Yung sangay ng teknolohiya ay tugma sa mga patakaran ng Tsina, o ito'y nagkakaloob ng propesyonal, mahusay, katangi-tangi at inobatibong serbisyo. Di tulad ng tradisyonal na bangko na kadalasang nakatutok sa nakaraang performance, datos pinansyal at kolateral para pautangin ang isang kumpanya, mas pinahahalagahan namin ang pagtasa sa potensyal ng paglago ng mga kumpanya, kahit wala silang kita, netong ari-arian at kolateral.
Ang sektor ng biopharmaceutical ay itinuturing na future-oriented industry. Pero napakahabang panahon ang kinakailangan para sa pananaliksik at pagdedevelop, kaya mahalaga ang suportang pinansyal upang isulong ang inobasyon. Sa panayam ko sa Cosel MedTech, isang kumpanya ng pasilidad medikal, sinabi nilang dahil sa suporta ng mga institusyong pinansyal nitong nakalipas na dekada, naging matatag ang kanilang parent company noong twenty twenty-three.
Lima hanggang pitong taon ang karaniwang kinakailangan mula inobasyon hanggang sertipikasyon ng isang pasilidad medikal. Tinatasa ng sangay ng teknolohiya ng I C B C ang aming kumpanya batay sa espesyal sa katangian ng industriya ng medisina. Nauunawaan nila ang aming pangangailangan at binibigyan nila kami ng fleksibilidad sa pangangasiwang pinansyal.
Ilulunsad ng I C B C ang isang makabagong produktong pinansyal na tinatawag na Incubation Loan para sa kadena ng supply upang suportahan ang mga early-stage startup. Layon nitong makipagtulungan sa ibang mga organisasyong pinansyal para palakasin at kumpletuhin ang kadenang industrial at kadena ng supply ng China.